Hello. Love. Sila mama ay na busy-busy sa baba. Ngayon, nabindang sila sa pag-akit nila.
Yung kakaintindi nila sa kusina sa baba.
Yung kwarto nila.
Kwarto nila sa taas. Bahala.
Grabe po, ang lakas ng tagas ng ano, tubig galing sa sliding window. Hoy, yung sipag oh! Ano?
Siyempre.
Ano ginagawa mo?
Malinis.
Sa kwarto mo?
Oo, kasi baka di bahain.
Baka ano?
Bahain.
Fine. <laughs> Oh, bakit may ano ka mo? Ay, vacuum?
Oo, malinis nga. Gaganon.
Sayang naman yung sipag mo, maglilinis ka.
Oo.
Paano gagana yan? Wala man kuryente.
Eh di sasaksak may ano ko pressure.
Kaya nga, ang galing ni Tiona, oh. Magba-vacuum. <laughs>
Bahala siya mahihigop yung ano.
Ano?
Wala man kuryente.
Walang kuryente! Oo nga. Power bank.
Ay, sa power bank.
Sayang, sipag mo, girl!
Sayang, minsan na nga lang si Chona sipagin. <laughs>
Walis na lang, walis.
Walis na lang, walis.
Binagyo na rin ang ano niya.
Nabagyo yung utak. <laughs>
Niya. Babacuum ka, walang kuryente.
Kanina pa po kami map ng map dito.
Baka ulit.
Ang bilis niya pang mag ano. Ang bilis niya pang magbaha. Ayan oh. Ay, narangan ko na nga po ng kung ano pwede natin iharang. Wala talaga dito kasi siya tumutulo. Ayan oh.
Sisiin.
Naiipon kasi siya sa bintana tapos yun, maapaw. Sinubukan ko na po lagyan ng trapal kaso walang matatalian kasi nasa loob yung grill. So, sasabihin natin sa may-ari ito para hindi na maulit. Grabe. Buti tulog lang si Rosie. <laughs>